Hello guys, for today video, heto at pupunta tayo sa Buhairat. Kikita niyo itong Buhairat. Yan yung Buhairat na public beach dito sa Jeddah. Dito sa Jeddah. Kung gusto niyo uh, mag-beach dyan, free dyan. At uh, napakaganda ng dagat. At tara, silipin natin ang Buhairat sa mga taga Jeddah dyan na gustong mag-picnic dito at uh, mag uh, overnight stay at maligo. At kapag umaga na ganyan, wala pang mga tao. Dahil uh, normally days, Sunday up to Thursday, walang masyado naliligo dito. Kapag uh, Biyernes, ayan, napakaraming mga pumupunta rito ng mga kababayan natin, mga ibang lahi, Bangladesh, Indian, Pakistan, at uh, mga Saudi. Ayan, tuwing uh, Biyernes, mapupuno yan ng uh, tao. At uh, pwede kayong uh, mag-picnic dito at uh, maglagay ng inyong mga carpet, mag-overnight dito sa lugar na ito, dito sa Buhairat. Ayan, napakaganda o, tingnan ninyo. At pwede rin kayong mag-fishing doon sa side na yan. Itong lugar na ito, hindi ito sa area beach, doon pas banda doon. Ayan, ang ganda, at linagyan nila ng uh, mga bato-bato, parang ilog na dyan. Pwede kayong mag-view-view. At uh, dito nakikita ninyo, napakaganda oh. Napakalinaw ng tubig. At uh, dyan sa side na yan, puro bato. Hindi to area beach. Ito'y pampubliko lang na mga galaan. Pwede rin siguro magbingwit dito. Ayan, at uh, dahil mga Saudi dyan ay namimingwit. At banda doon pa yung beach Buhairat. Ayan, pwede kayong magpicnic dyan. Maglagay ng carpet. <laughs> Nagmimingwit sila ng isda. Siguro marami silang nabibingwit na isda dito. At ayan oh, meron silang nahuhuli na isda oh. At uh, tingnan natin yung bata na mimingwit. Ayan yung mga isda na nahuhuli nila. At uh, napakaganda rito oh. At ang linaw ng tubig. Ayan. Pwede kang uh, mag uh, upo-upo dyan, mag-site-site. At ang linaw ng tubig oh, tingnan ninyo. Oh.
Ayan oh, napakaganda ng tubig, napakalinaw. Tingnan ninyo, tang alon, kalmante. At tara, pumunta tayo banda rito para makita ninyo tong lugar na ito. Napakaganda oh. Pwede kayong umupo dyan, pwede kayong magpahinga-pahinga. At uh, ganitong oras, mainit. Siguro pag hapon dito, napaka ganda at uh, napaka presko. At ayun, meron silang parang uh, ilog doon. <laughs> At ang lawak ng ng uh, paligid. Pwede kayong maglagay uh, ng inyong mga carpet dyan, matulog. Ayan guys. At uh, ito oh, napakaganda ng tubig. At ingat tayo, baka madulas tayo dito. At may mga kuro-kuro-kurukoy pa, may mga is, mga ano, talangka. Ayan oh. <laughs> Ayan oh, talangka. Sarap maligo dito oh. Yan, diyan ka lang pwede ka maligo. At may mga isda pa na maliliit. Ayan. Ganda. Wow, tingnan niyo oh. Ang linaw. <laughs> Ayan. Dito ngayon ako sa Buhairat. Ayan na uh, beach. Pero hindi to pampubliko beach. Ano lang to, piknikan. Ayan, pwede kayo mag picnic dito at uh, mag uh, pahinga. Ayan, dito sa lugar na ito. Dahan-dahan, baka ma, ano tayo, ma, madulas dahil madulas ang mga bato. At uh, meron ano, oh, alimasag oh. Ito, huli natin. Ay, ano. Ayun oh, may mga isda. Tara, punta pa tayo banda doon. Ang ganda oh. Ang linaw. At uh, may mga shell-shell pa dito oh, yung nilalagay sa mga display. Ayan oh. Ganda. Oh, di ba? Linisin lang ito at i-chlorine. Ayan oh, ang gaganda oh. Wow. Daming shell. Pero bawal yata ang kunin ito. Ayan oh. Ganda. At uh, may mga ano pa oh, white stone. Ito yung mga shell. Ang ganda oh. Bawal kunin yan. Baka magkakaso tayo dito. At uh, mag-view-view lang naman tayo dito. At uh, may mga isda din dito guys oh. Dito sa side. Maliliit na isda.
Ayun, oh, mayroon na kurukoy oh. <laughs> Lumulundag, ang galing. <laughs> Lumulundag yung kurukoy. At uh, banda roon, ayun, mayroon mga nangangawil doon. Tara, punta tayo banda roon guys. Papakita ko pa sa inyo itong lugar na ito. Napakaganda. At yung mga bato oh, nandito na sa gilid, white sand. Tinambak nila dito para maging maganda yung lugar na ito. At ayan oh, maglalaro yung uh, isang Saudi. <laughs> Ang galing oh. Yung barko oh, remote control.
دلوقتي المفروض
Ayan oh.
نضغط على رقم واحد دلوقتي نضغط عليه دايرة في نص دقيقة.
At uh, titignan niya yung uh, ano yung uh, dagat.
تمام؟ رقم واحد. أنا هخش جوه شوية
<laughs> Ang ganda ng ano, yung uh, parang ano,
هخش جوه شوية، بعد كده اقعد
boat. <laughs> Ang galing oh, ang bilis oh. Ayan, naglalaro siya ng ano, yung boat.
كده أنا وقفت اهو، ضغطة واحدة على الزرار كده يلف دلوقتي. تمام؟
Ayan oh, pinopromote niya. <laughs> Ang galing oh. Yeah.
عاملة زي ثبت الموقف ورحت ضغطة واحدة.
Uh, ang galing. Galing ng boat oh. Remote control. At meron siyang ano, ayan oh, pupunta doon, babalik dito. Oh, galing oh, ah, bilis. <laughs> So ayan guys, pinakita ko lang yung ano, yung boat na remote control. So tayo na, punta tayo banda roon. Guys, ayan oh, napaka ganda, napakalawak, napakalinis. Pwede kayong mag magano dito, magpicnic paggabi. Ayan, mayroon mga nagaluluto-luto dito. Ayan. Pwede kayong mag-iyaw-iyaw. Tapos meron kayong carpet. Beach, ano ba? Beach view. Pero hindi kayo pwedeng mag-beach as in maligo kasi may mga bato, bato-bato siya. Pero may mga area doon na pwede kayong maligo. May publiko na pwede kayong maligo doon na beach dito. Mga ano lang dito, mga picnic. Dahil dyan may mga bato-bato dyan. At <laughs> ito, dahil uh, day off namin, Biyernes at uh, umaga, nandito kami at uh, naglakad-lakad.
Ayan, mainit pa. Mamayang hapon marami ng tao dito. Biyernes, Sabado ang pagpunta nyo dito. Pag uh, normal days, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, walang mga tao dito. Bihira lang. Yung mga namimingwit lang makikita nyo dito pag every Sunday. Ayan. At uh, ayan mga nag, uh, namimingwit dito. <laughs> Kasa catch fish, I mean. Pe?
آه لسه لسه.
Lisa. <laughs> Wala daw silang nahuli pa. Mamaya pa. Lisa, Lisa. Ayan oh, ang dami namimingwit dito. <laughs> Napakaganda oh. Ayan, ang dami. Hindi ko alam kung uh, meron mga nag-ano dito, yung mga nanguhuli o mga bawal ba. Kasi nakikita mo naman yan. Nag ano lang sila, nag-i-enjoy enjoy. Kumbaga, meron silang uh, ano, uh, kumbaga naiinip lang sila para ma-enjoy ang buhay. Alam niyo naman dito nakaka-bored at uh, nakakalungkot sa abroad. Kaya sila din yung mga mga ibang lahi, mga Egyptian, Yemeni. Ayan. At uh, dito sa lugar na ito, ayan, maraming nagpipiknik dito. Ayan, nakikita nyo yung mga pinag-ihawan nila. Pwede ka mag-ihaw, mag-barbecue dito. At uh, maglagay ka ng carpet. Ayan, ito yung sa Buhay, Buhairat sa Jeddah. Ayan, napaka lawak, napakaganda. At uh, banda doon, tara punta tayo doon. Napakaganda. <laughs> Napaka-presko ng hangin. At uh, banda doon, siguro maraming isda din. At ayan, tara punta tayo doon at papakita ko sa inyo itong uh, lugar na ito. Ang ganda oh. Tara, punta tayo dito sa batuhan.
At tingnan ninyo oh, napakaraming isda oh. Yang isda na yan yung kulay blue, malapad yung iniihaw. Tingnan ninyo, napakaraming isda. At ang amo niya. <laughs> Tuwang-tuwa ako dito sa isda na ito. Tingnan ninyo oh, ang dami oh. At uh, kapag uh, namingwit kayo dito, ayan at uh, makakakuha kayo ng ilang isda. At ayun na, nag-ikot-ikot na yung isda. Nakakatuwa. At uh, napakalinaw ng tubig. Ayan oh, tignan ninyo yung kapaligiran. <laughs> At ayan oh, yung mga namimingwit dito. At ayun, meron pang ano, alimasag.
At uh, yung isda na yun ay balik-balik siya at tuwang-tuwa ako at uh, ikot ng ikot. Yung kulay blue na malapad na isda dyan sa dagat na ito sa Buhairat. Tingnan ninyo, ang ganda oh. Yung isda ang amo, ikot ng ikot. Yan, tuwang-tuwa ako at na <laughs> nagpapasikat yung isda na ito. <laughs> Tingnan ninyo, oh. <laughs> Ang ganda oh. Ang amo niya. At wala lang akong uh, bingwit. Ayun, ikot na siya ng ikot. Kung may bingwit lang ako, nabingwit ko na to. <laughs> Nakakatuwa itong isda na to. Ikot ng ikot. Ayun, nakikita ninyo. Kulay blue siya. At uh, eto, ayan. <laughs> Ang linaw ng tubig at ang alon malumanay. At uh, maraming lumot. At uh, dyan sa side na yan. At uh, yung isda, yun know, balik ng balik. <laughs> Natutuwa ako. At uh, dyan, maraming isda dyan kasi malumot dyan. Yun yung kinakain ng isda na kulay blue na yun. Kaya ikot na siya ng ikot. Ayun, nakikita ninyo. <laughs> Ang amo, oh. Tingnan ninyo. Oh. Ayun, oh, nakakatuwa yung isdang bato. Malapad dyan. At uh, mayroon din mga ano dyan, alimasag dyan sa mga bato-bato. At uh, yung uh, tingnan nyo yung isda, ikot ng ikot, nakakatuwa <laughs> ang amo. Ayan, at uh, dyan sa lugar na ito, maraming isda dito. Pwede kayong mangawil. Ayan, at uh, nakikita nyo naman, ayun yung isda na kulay uh, blue, ikot ng ikot. At ang uh, alon, malumanay lang. At uh, dito sa lugar na ito, at uh, ayan, tingnan nyo, oh, yung uh, mga bato may mga lumot-lumot pa. <laughs> Ang ganda oh. At uh, yung isda na kulay uh, blue, ikot ng ikot pa rin. Nagpapasikat siya. <laughs> Nakakatuwa oh, tingnan ninyo oh. <laughs> Ang ganda. Ayan. At nanalibang ako dito sa isda na ito. At uh, ikot ng ikot dito sa batuhan. Ayan guys.
At uh, ingat kayo dito kasi yung mga bato dito ay matutulis, madulas. Ayan oh. Pwede kayong mag uh, site-site dito, mag-view-view. At uh, ayan, at uh, pwede kayong mamingwit. Pwede kayong mag-picnic dyan.
Napakaganda oh. Tingnan ninyo yung uh, dagat, ang linaw at ang kalmante ng karagatan na ito. Ayan. Wow, ang ganda. Ito yung karagatan ng Buhairat. Ang ganda oh, tanaw na tanaw ninyo yung ano, dagat dito. At ayan, naka <laughs> naka ano sa bato. <laughs> Ang ganda oh. <laughs> Ayan. Dahan-dahan tayo dito, baka madulas tayo dito. Ayan. At ayun oh, meron na ano, kurukoy. <laughs> Umakyat sa bato. Ayan oh. Na ano siguro, nalamigan at umakyat dito sa bato. <laughs> Ayan, ang ganda-ganda ng lugar na ito guys oh. At ang linaw. Pero bawal maligo dito. At ang coral, so nakikita ninyo, ang ganda oh. Yung at ayan guys, napakaganda oh. At napakalinaw ng tubig. Dito sa lugar na ito, bawal maligo. Kumbaga mag-view-view ka lang at mag-picnic-picnic diyan. Siguro banda doon, pwede tayo yung mag-beach doon kasi public doon yung Buhairat na sinasabi nilang beach public. Pero banda rito sa lugar na ito is bawal. Pwede ka lang mag-site-site dyan, mag-view-view. Ayan, mga kung meron kang uh, kawil-kawil, pwede rin siguro. Pero I'm not sure kung free dito na mga will. Kasi ito'y meron na nakabakod. Baka bawal. Kumbaga, ano lang to, kumbaga lipas oras. Pero totally hindi pwede siguro magkawil-kawil dito. Kumbaga mag-view-view lang. Ganun. Tapos doon pwede ka mag-beach. So tayo na at uh, punta na tayo banda doon. Look. At tara, punta tayo banda dito. <coughs> Yan. Ganda naman ng costume ko. Para akong cowboy. <laughs> Kawawang cowboy. <laughs> Na walang walang ano, walang uh, kabayo. At uh, heto yung uh, sa side naman ng mga dito may mga tubig-tubig, bato. Ayan, at uh, may mga maliliit na isda, mga mga corals, ayan, dami. Talangka, dami.
Ganda rito. Pwede ka siguro maligo dito sa ano na to, sa lugar na ito. Dahil uh, may tubig yan. Kung ayaw mo dun sa <laughs> ano, sa um, malayo at uh, malalim, pwede kang maligo dito. Magtampisaw. At ang sarap magpahinga dito, oh. <laughs> Tingnan ninyo, ang ganda, oh. Sarap mag uh, ano, matulog. Maglagay ka lang ng papag dito. At uh, may bato na ano dito. Ayan. Kuweba. <laughs> Ayan, magpahinga muna tayo. Ang init dun sa labas eh. Ayan. Ang ganda, oh. Kita nyo? Pwede ka sumuot dun magpahinga. <laughs> Yung uh, tubig pumapasok dito. Ayan. So ayan guys, pupunta tayo banda rito sa batuhan. Papakita ko sa inyo itong lugar na ito. Ayan. At uh, yan, namimingwit siya. Ayan, napakaganda oh. Tingnan ninyo, napaka lumanay ng ano, karagatan. At ayan oh, meron talangka, <laughs> grupo yun. Ang laki oh. Kaso mailap siya guys. Ayan oh. Yung pwede kayo mag-upo uh, dito, magpahinga. Napakaganda. Wow. Ang presko, ang lakas ng hangin. Ito yung uh, karagatan ng Buhairat sa Jeddah. Ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo ngayon sa vlog vlogs natin. Ito yung uh, sa lugar sa Buhairat sa Jeddah, Saudi Arabia, ang karagatan ng Saudi Arabia. You watching, Pobreng Kapampangan ulit. <laughs>